Uh, huh? Huh? Be ha, Belle? Oh, <laughs> Magugulit siya. Pinatay na nga eh, talaga. Ha, Bell? Buksan mo lang. Buksan mo lang. <laughs> Buksan mo Tatawa pa. Buksan mo na nga lang kasi. Walang no, blush na yan? Walang Bini B Isabel No more. No more. Maybe No more. No Maybe. No, no more. No more. Delete no more no more. No more. Pahingi! Ano? Pahingi! Malit lang! Malit lang! Pahingi! Oo, di ka binibigyan! Di ako binibigyan! Hindi na! Bukna! Bukna! Binimigyan siya eh! Sabel, ito oh! O hindi na, akit ka na dyan! Akitin mo na! Хэге okay.